You told us minutes ago, isusulat mo sa papel para mabasa namin yung dalawang taong yon or kung nag-iisang tao yon na nag-facilitate at may-ari ng yate.
Isusulat ko po pero wag niyo po i-discuss po sa public.
O sige, sige, sige. Okay, okay, sige.
Isulat mo na,
Sulat.
Sino yung nagde-death threat sa'yo? Pilipino ba siya o Chinese?
Miss Alice.
Ah, Sen, kung okay lang po talaga na hindi ko po siya sagutin sa public.
Sinabi niyo
Pero pwede ko,
Hindi, isulat na. Ganun, ganun na.
na kanina local.
opo.
Sinabi niyo na kanina local.
Local po.
So, sagutin ang tanong ni Sen Bong Revilla, sinong
Opo, local po.
Napakalayo na. No?
local yan?
Pilipino ba siya o Chinese yung nagde-death threat sa'yo?
Local daw.
Meron foreign, meron local Filipino po.
So both. Filipino, oh, malaking grupo talaga.
Ayaw mo ba
Salamat, Sen Bong. So, ah, nasulat mo na ba sa wakas, sa papel, yung may-ari ng yate at yung nag-facilitate sa yacht ride ninyo? Miss Alice?
Sen, pasensya na po talaga for my safety po.
No, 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 Miss Alice, kanina sinabi niyo na. Don't tell me pasisinungalingan niyo sa sarili niyo. You told us minutes ago, isusulat mo sa papel para mabasa namin yung dalawang taong yon or kung nag-iisang tao yon na nag-facilitate at may-ari ng yate. Do that now. You said you would do that.
Opo, Sen, ah, hingi lang po sana ako ako ng malaking tulong po sa inyo na isusulat ko po pero wag niyo po i-discuss po sa public.
O sige, sige, sige. Okay, okay, sige.
Isulat mo na.
Sulat mo na. Huwag mo na kami turuan. Tsaka yung pangalan ng yate, kung alam mo kung ano yung pangalan ng yate. Dahil sa pagkakaintindi ko, lahat ng mga yate may mga pangalan yan. Sus, tuturuan pa tayo nito mga ito.
Madam Chair, uh, before, habang nagsusulat ni, habang sinusulat ni Alice, again, I'd like to reiterate that she narrate her escape story because I think this will be very vital in this investigation.
Before Sen J V, yan, Miss Alice, isulat mo na para ma- makasunod yung ibang mga tanong. Sen J V.
Kasi po dito natin maikukumpara eh. No, this will, uh, this will be able to to compare and confirm some of the uh, previous um, information that we got from other resource persons. Siguro maganda ho talaga manarrate niya itong resource, itong kanyang escape story muna, Madam Chair.
Salamat, Sen J V. Amin na yung papel, Miss Alice. Pakikunin sa kanya.
Sen, wag niyo po i-ano po sa public po ha.
Huwag niyo kaming uutusan, Miss Alice.
Ay, pasensya na po.
Ang susunod naming tanong, kanina pang tanong, ano yung naging ruta niyo sa yate nung pag-alis niyo sa Manila?
Pag-alis po namin, ah, nauna po kami doon sa yate po.
Tuloy mo lang.
Pagkatapos po, may sinakyan po kami sa malaking barko po.
Mula yate, lumipat pa kayo sa malaking barko?
Ah, hindi po siya ano, ah, yes po, malaking barko po siya.
So, mula yate sa malaking barko, saan banda kayo lumipat sa barko?
Ah, Madam Chair, as much as gusto ko pong sabihin pero hindi ko po alam yung location, basta puro dagat po.
Ganong katagal mula umalis kayong Manila na nakayate na lumipat kayo sa malaking barko?
Yung sa yate, few hours lang po.
Ilang oras?
Hindi ko po maalala to be exact kasi lahat po ng cellphone po namin nung pagka, pagka ano po namin doon sa tao, wala na po kaming phone.
Sinong tao?
Ah,
Sinong tao po yun?
Meron pong isang babae po.
Babae?
Opo.
Pilipina o dayuhan?
Ah, dayuhan po.
Anong nationality?
Ah, hindi po ako sure kung siya po ay, hindi po ako sure sa nationality po niya, pero definitely hindi po siya Filipino po.
Hindi siya Pinay. Asian ba siya? Puti ba siya? Latina ba siya?
Ah, Asian po siya, Asian.
African?
Asian po.
Asian. Bakit niya kinuha yung mga cellphone niyo?
Ah, kasama po yun sa usapan po.
Ano yung usapan?
Ah, walang phone, wala po lahat.
Bakit may ganong usapan na walang phone?
Ah, yan po ang sabi po sa amin po.
Dahil?
Ah, siguro po for safety na rin po.
Safety nino.
Safe. Para sa akin lang po, para, baka para sa safety na rin po ng lahat. Basta wala pong cellphone, bawal po.
Bakit magiging peligroso ang may cellphone sa lahat?
Ah, hindi ko po alam, basta yung po ang sinabi po na walang cellphone po.
So lumipat kayo sa barko some hours after bumiyahe kayo sa yate.
Opo.
Estimate number of hours pagkat bago kayo lumipat.
Ah, hindi ko po ma-estimate kasi baka magkamali po ako. Wala po akong talagang maano po sa hours po.
Mas okay na magkamali kaysa magsinungaling. Yung honest effort to tell the truth, mas okay na magkamali. Gabi kayo umalis sa Manila, gabi pa ba nung lumipat sa barko or madaling araw na?
Opo, gabi po. Ah, ma, ma- ano pa rin po, madilim pa rin po. Opo, madilim pa rin po.
Madilim pa rin. So, anong oras ba kayo umalis sa Manila na gabi?
Ah, ah, pagdating po kasi namin ng Manila po, ikot-ikot po kami ng ikot eh.
Hindi, anong oras kayo sumampa sa yate?
Hap, ah, hindi ko po maalala nung time, pero definitely po siguro mga bago naman po mag ten o'clock.
So, bago mag ten, so mga nine p m or so. And then,
Pero hindi pa ako sure to be exact po doon sa time po. Ah.
and then bumiyahe kayo ng ilang oras bago lumipat sa barko.
Opo.
Paglipat sa barko, madilim pa ba or sisikat na ang araw?
Ah, madilim pa rin po.
Madilim pa rin.
Opo.
And then pagkasakay nyo sa barko, anong ginawa nyong sunod?
Pagkasakay po sa barko po, Madam Chair, pinasok po kami sa isang room. Doon na po kami.
Ilang oras kayo dun sa room sa barko?
Ay, matagal po. Araw po.
Ganong katagal? Ilang araw?
Hindi ko po, siguro mga four?
Four days?
Baka four or three or five, mga ganun. Basta matagal po.
Three to five days? Ilang beses kayo nag-breakfast?
Ah, ako po kasi hindi ako, hindi po ako nagbe-breakfast.
Okay, ilang beses kayo nag-lunch?
Opo. Um, yung food po kasi namin, may ano po kami, ah, siguro mga three or mga four days po siguro.
Four, mga four times kasi kayo nag-lunch.
Opo.
Sa mga four days kayo doon. And then paglabas nyo sa room, teka, apat na araw nasa room lang kayo?
Hindi po kami pinapalabas.
Hindi kayo lumalabas doon sa deck ng barko?
Hindi po.
Hindi ba nakaka-claustrophobic yan?
Actually, nung nakasakay na po kami sa malaking barko, sa totoo lang, kung pwede lang umatras, atras na rin ako nun. Nakakatakot talaga.
Bakit ka aatras sana?
Naka- Parang na- nakakatakot po talaga.
Ba- Ano yung inaatrasan mo sana?
Na gusto ko na pong umuwi, gusto ko na bumalik.
So, ba't hindi mo ginawa?
Yun nga po eh, nagkamali din po ako talaga dun.
Yung kwartong iyon, may bintana ba?
Ah, meron, wala, wala po siyang bintana, parang lang siya, wala po siyang, kasi pag bintana po yung nabubuksan po, di ba?
Meron o wala? Hindi, bintana na nakakakita kayo sa labas.
Ah, meron po siya isang maliit, meron po.
Okay, so anong nakikita niyo dun sa isang maliit na bintana?
Wala po, wala po kami nakikita po, Madam Chair.
Pero nakikita niyong sumisikat ang araw, lumulubog ang araw, maaring sumisikat ang buwan, tapos nawawala.
Opo, opo. Ah, wala, wala pong ganun eh.
Anong meron?
Nasa site lang po siya.
Kahit na, sa side makikita mo yung langit kung lumiliwanag, dumidilim.
Nakikita niyo yung pagbago ng oras sa bawat araw?
Ah, to be exact po, Madam Chair, hindi ko na rin po na ano, napapansin po.
So basta ma- sabi mo mga apat na araw.
Opo.
Pagkatapos ng apat na araw na hindi daw kayo lumabas sa kwarto, paglabas nyo sa deck, sa barko, nasaan na kayo?
Ah, paglabas po namin, may sinakyan pa po kami, ano po, ah, may sinakyan po kami isang maliit na bangka.
Maliit na bangka.
Opo.
Nasaan na kayo nun?
Yung bangka po, bumiyahe pa po kami, tapos Malaysia na po.
E, gaano katagal kayo bumiyahe?
Hindi. Ah, ilan hours din po yun.
Hours.
Hindi, saan ka sumakay ng bangka, if I may?
S P Pro Temp. S P Pro Temp.
Saan ka sumakay ng bangka?
Ah, hindi ko po alam yung exact location din po, Sen. Basta dagat po.
Hindi mo alam yung daungan? Hindi mo alam kung saan?
Hindi po, hindi po. At saka instruction po sa amin, ano, ah, wag po, wag na po kami tumingin. Wag na po kami Ah, hindi naman po, naka-sunglass pa rin po.
Ano, nakapiring kayo?
Salamat, S P Pro Temp. Bago si Sen Joel, tatanungin ko sa inyo sunod, sino yung mga Pilipinong tumulong sa inyo sa bawat yugtong iyon? Mula yate, hanggang barko, hanggang maliit na bangka, papuntang Malaysia. Sen Joel.
In relation lang, Madam Chair, doon sa big boat, uh, Guo Hua Ping, doon sa big boat, ilan kayong ah, ah, magkakasama doon sa big boat?
Doon sa big boat po, tatlo lang po kami. Tsaka isang Chi- isang babae po na foreign.
Oh, Chinese na. Oh, ah, Chinese pala yung mga kasama niyo.
Hindi po, hindi po siya Chinese kasi ang conversation po namin English. So hindi po siya Chinese.
Okay. Okay, hindi siya Chinese pero Asiana siya, di ba? Sinabi mo kanina.
Asiana po siya, opo.
So kayong tatlo lang doon sa maliit na kwarto na sinasabi mo.
Opo.
Kayo ni Sheila tsaka ni Wesley.
Opo.
Kayong tatlo lang yun nandun.
Opo.
Thank you.
Salamat, Sen Joel. So, Miss Sheila, sino yung mga Pilipinong tumulong sa inyo makasakay sa yate? Sinong mga Pilipinong tumulong sa inyo makatakas sa Pilipinas?
Madam Chair, walang tumulong po ni isang Filipino or Filipina. Wala po talaga.
So, yung walang Pilipino na tumulong sa inyo. So, yung nag-iisang taong isinulat nyo sa papel, yun lamang ang tumulong sa inyo.
Yun po ang tumulong po.
I- Ito bang taong, uh, Madam Chair, ito bang taong to sinulat mo nandito sa Pilipinas?
S P Pro Temp.
Ah, understanding ko po wala.
Nakatakas na rin?
Ah, hindi ko po alam pero alam ko po wala po siya dito.
Sa pagkakaalam mo, nasaan?
Um, hindi ko po alam, Sen.
Paano ka kinontak?
Ah, nag-usap po kami.
Paano siya nag-facilitate nung pag-alis mo?
Ah, bago po nangyari po yan, nag-usap po kami.
Bago nangyari, na, na- nandito siya sa Pilipinas noon, nung nag-usap kayo.
Ah, phone po kami nag-usap.
Kaya nga, nasan siya?
Ah, hindi ko po alam exactly asan po siya doon.
Are you sure walang ah, Pilipino, walang government official na tumulong sa pag-eskapo mo rito sa ating bansa?
Ah, Sen, wala po. Walang Filipino, wala po.
Uh, that's impossible. Imposibleng ah, walang tumulong sa iyo Pilipino para makatakas dito sa Pilipinas.
Pero Sen, wala po talaga.
Ang galing naman itong Chinese nito. Ha? Na, na kinuha, na nag-arkila ng yate, dinala ka sa kung saan man yan, kung sa Malaysia o sa Indonesia.
Wala, wala po talagang tumulong.
Itong tao lang ito nag-facilitate sa'yo na walang walang tulong mga Pilipino.
Wala pong tumulong, wala pong tumulong, wala pong nakatulong po na Filipino po, Sen.
Eh, sino napakasinungaling ito?
Salamat, S P Pro Temp. Eh, meron ka bang binigyan ng bribe, Miss Alice? Kasi narinig ko, pa- pakinggan nyo ah, narinig ko ang Zoom. Have you bribed any government official para dito sa pagtakas nyo sa Pilipinas?
Wala po.
Na- Narinig ko yung ah, halagang two hundred million.
Wala po.
Wala po.
Ah, ibang halaga?
Wala po. Wala po akong alam na may ganong amount. Wala po.
Kung, kung totoong walang tumulong na Pilipino, sino nagbibigay ng instruction sa mga dayuhang kasama nyo? At sino nagbibigay ng instruction sa inyo? Tungkol doon sa, sabi mo kanina, usapan kung paano gagawin ang pagtakas nyo.
Wala pong, wala po ako nakitang Filipino. Wala rin pong tumulong po sa akin na Filipino po.
Miss Alice, ah, bago si Sen Joel, yung bawat ahensyang nandito ngayon, gumagawa ng sariling internal investigation nila. Hindi lang tungkol sa inyo, tungkol sa mga tao nilang posibleng tumulong sa inyo. Kapag hindi kayo nagsabi ng totoo sa amin tungkol sa mga tumulong sa inyo, pati dun sa internal investigation ng mga ahensya, madadawit kayo. Sen Joel.
Madam Chair, just, just one question. So itong sinulat mong tao sa papel, anong, ah, bakit kanya tinutulungan? Alam niyang tatakas ka. Alam niyang pugante ka.
Um, Sen, um, siguro hindi ko po talaga siya mai-discuss lang po sa public.
Kung bakit kanya tinutulungan?
Hindi ko po lang po talaga siya mai-discuss.
Kaya nga.
Pero pwede ko po i-discuss po sa inyo.
Okay, sige, I will uh, wait for that.
Hindi.
But uh, Guo Hua Ping, sino nagbayad ng mga travel mo?
Chair, Madam Chair.
Ah, libre ba to? Nung sumakay ka dun sa yate, sa big boat, sa small boat, libre lahat to? O magkano binayad mo per, per sakay mo kung hindi two hundred million?
Ah, Sen, wala po akong binayaran po.
Sino nagbayad?
So lahat libre.
Wala po akong binayaran po.
Lahat libre.
Wala po akong binayaran po.
Kaya nga, ulitin ko, mula sa yate, walang bayad. Sa malaking boat, four days, five days, walang bayad. Maliit na boat, wala pa ring bayad. Nung sumakay ka dito sa mga to, from the yate to the big boat to the small boat, merong nag-aasikaso sa inyo doon. Yung ah, pupunta sa, pag saan ka uupo, saan ka sasakay, kung sakaling tumaob, merong ah, life vest, et cetera. Ilan tong mga tao na ito? Sa, sa yate muna.
Ah, yung babae po ang kasama namin all the way po.
Ya, hanggang makarating ka doon sa dulo.
Hanggang makarating po sa dulo.
Okay, so siya yung laging lahat na nagpa-facilitate itong Asyano na babae na ito, no? Ah, oo.
Babae po na Asian.
Ah, doon, no, pag, pag pagsakay nyo, sinasabi sa inyo, saan tayo unang pupunta? Itong yate na ito, pupunta tayo sa, para doon sa malaking yate, para sa malaking boat. Anong sabi sa iyo?
Ah, wala na pong mga ganun discussion po.
Nung lum- sumakay ka doon sa malaking boat at apat na araw ka na doon sa maliit na, na, na kwarto, anong sabi sa iyo? Saan kayo pupunta?
Ah, bago po kami pinasok po doon sa maliit na room po, sinabi po sa amin, ah, between four to five days po makakarating po.
At saan kayo pupunta?
Ah, meron po siya na-mention po eh, pero hindi ko po mat- matandaan, pero not, not our country na po.
Guo Hua Ping, hindi naman po pwede na hindi mo alam kung saan kayo pupunta. Ikaw na nagsabi, gusto mo nang bumalik. Hindi po pwede yun na hindi mo alam saan kayo pupunta.
Sen, pasensya na po talaga. Pinipilit ko na rin po yung sarili ko na ilabas po lahat, sabihin po sa inyo. Sana rin po na humihingi din po ako ng konting unawa din po sa inyo na paniwalaan niyo rin po ako.
Wala po akong kaso na isinampa sa'yo dito sa pagtakas mo mula dito sa Pilipinas papuntang ibang bansa. Kaya siguro, maintindihan mo rin kami. Pagkatapos mo kaming takasan, siguro maintindihan mo rin kami na mag-apila kami sa iyo, na hingi ng katotohanan, alam mo kung saan kayo pupunta. Alam mo kung saan ka, ah, ano yung talagang destination mo. Para i-meet itong mga taong i-meet mo at mamaya tatanungin ko yon.
At saka Miss Alice, sinabi ni Miss Sheila noon, ikaw ang nagsasabi kapag aalis kayo at saan kayo pupunta. So alam nga namang pareho kayong di nyo alam kung saan kayo pupunta at okay lang sa iyo. Majority Leader, and then uh, S P Pro Tem.
One quick, quick question kay uh, Miss Alice. May tumulong ba sa'yo na Mga tiga-immigration? Alam mo yung mga tiga-immigration?
Ah, immigration, wala po.
Pilipinas.
Government officials, wala rin po. Filipino, wala po. Wala pong tumulong.
Matanong ko lang, Madam Chair, si Commissioner Tansingco. Commissioner, Commissioner, ah, kumakalat na po yung balita galing kay Secretary Remulla, your boss, na pinalitan na raw kayo. Is this correct?
Good afternoon, Madam Chair. Good afternoon.
Tama ba yung, Commissioner, na you were relieved of your
Commissioner Tansingco.
Na-receive ko na, na-receive ko na po from uh, through the post sa media, but I have not yet been officially informed, Your Honor.
post? Not yet informed that you are being relieved or uh, being transferred to another post, so wala.
Not yet, Your Honor.
Pero aware kayo na there is a there is a certain move to to replace you as the head of the uh, Bureau of Immigration.
Through the media, Your Honors.
Yun lamang po, just to make that of record, Madam Chair.
Salamat, Majo. But I hope, Commissioner, magstay on pa rin kayo sa aming hearing habang tumatakbo ito ah, ngayong maghapon. We need all the agencies on board sa aming investigasyon.
Yes, Your Honor.
Madam Chair, if I may.
Salamat, Commissioner. Yes, S P Pro Tem.
Ah, itong pangalan na sinulat mo, ikaw ba humingi ng tulong sa kanya o kusa siyang ah, tumulong sa'yo?
Ah, humingi po ako ng tulong po. Actually, hindi tulong po yung hiningi ko po sa kanya.
Ano hiningi mo?
Ah, actually, to be exact, um, medyo pinagsalitaan ko po siya na hindi maganda.
Ano yun? Ano yung hindi magandang pinagsalitaan mo sa kanya?
Ah, Sen, kung kailan po, hindi ko po talaga siya pwede i-disclose po sa public.
Ah, bakit mo siya pinagsalitaan ng hindi maganda tapos siya tumulong sa'yo, mag, nag-facilitate ng, ah, ng transport ng pagtakas mo rito sa Pilipinas?
Ah, opo, Sen, hindi ko lang talaga siya pwede i-discuss po sa public.
Hindi nga, ang tanong ko sa'yo, pinagsalitaan mo siya na masama, pero siya ang nag-facilitate ng pagtakas mo rito sa Pilipinas. Kung pinagsalitaan mo siya ng masama, siyempre ako, pag pinagsalitaan mo masama, hindi na kita tutulungan. Di ba?
S P Pro Tem, bago sumagot, sana si Miss Alice. The chair would like to recognize yung presensya ni Sen Migs. Ah, salamat sa iyong pagdalo. Salamat kaayo. At si Sen Bong Go. Salamat. Pakisagot na yung tanong ni S P Pro Tem. Kail- Kinailangan pa niyang itanong ng dalawang beses.
Oo nga po eh, pero katulad po nung na-mention ko po kanina, hindi ko po talaga siya pwede, pwede i-disclose lang po sa public.
Madam Chair, isa lang. Just one.
Ah, bago si Sen Bong Revilla, the chair would like to appreciate the presence of Sen Grace. Ah, salamat po.
Thank you.
Yes, ah,
Isa lang,
Alice,
ah, okay.
Sen- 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 Jing.
dali lang.
Isa lang.
S P Pro Tem muna and then Sen Bong.
Alice, uh, bakit hindi mo pwedeng i-divulge sa publiko? Ano ba? May sikreto ba kayo? Uh, This is just a simple question. No, pinagsalita mo sama, absurd.
Ni,
Para sa akin, it's, it's weird. Tapos, siya pa ang tumulong sa'yo na makatakas sa Pilipinas.
ah, Sen, it's really about security na po talaga.
Di ba you feel safe? You're under the custody of the Philippine National Police.
Yes po.
You're under the custody of N B I. Now you're under the custody of the Senate.
Opo.
And we will protect you.
Opo. Opo.
Oh, why, why don't you want to divulge everything here that you know?
Ah, Sen, andito po ako, safe na safe po ako, alam ko po 'yon.
Oh, yes. Oh.
Pero pagkatapos po, pagkatapos po ng session, paano po ako? Yun lang, doon po ako nagwo-worry, kaya ayaw ko po mag-disclose, mag-disclose po sa public.
Nandyan ang, nandyan ang police, nandyan ang N B I. We, we will protect you. Just as long as you tell the truth.
At saka Miss Alice, ah, yung papel, yung pangalan na sinulat mo sa papel, actually lumabas na yung pangalan niya sa hearing eh. Tinanong ko na kayo tungkol sa taong yan. Nasaan ba siya ngayon?
As of, as of today, hindi ko po alam na saan po siya, Sen.
Nasa Taiwan, Madam Chair.
Ah, okay, S P Pro Tem.
And itong, itong, itong uh, taong binanggit mo,
Okay, isa lang, isa lang. In line with ano.
Yes, oo.
itong, dali, itong taong sinulat mo, Holder ng limang passport to.
Hmm.
Are you aware of it?
Ah, Sen, hindi po ako aware na holder po siya ng five.
He's a holder ng ah, passport ng Kitts, Nevis, China, Cyprus, Dominica, tsaka Cambodia.
Hmm. Hmm. Hmm.
He's a holder of five passports. And based from the information I received, he's now in Taiwan.
Hmm.
Now, please, ako nakikiusap ako sa iyo. Kami sa committee to nakikiusap sa iyo na magsabi ka lang ng buong katotohanan. We are here to ferret out the truth. The whole truth and nothing but the truth. Yung mga, yung tanong ko lang sa iyo, napakasimple. S- Sino ang hum- ang humingi ng tulong? Ikaw ba humingi ng tulong dito sa sa taong ah, yung pangalan sinulat mo? Sige na.
Ah, Sen, hindi po tulong po yung hiningi ko po sa kanya talaga.
Ah, oh, so ano?
Pinagsalitaan ko po talaga siya ng hindi maganda.
Yeah, ano nga?
Doon po nag-start.
Why did why did he or she facilitate your escape from the country? Kung pinagsalitaan mo siya na masama. Yun lang naman eh. Bakit siya nag-facilitate?
O, ganit.
Siguro po dahil isa na rin na sa tingin ko lang po, no, baka nagigilty na rin po siya.
Nagigilty saan?
Opo. Sa nangyayari po ngayon sa akin. Tingin ko lang po.
Ah, dahil, bakit, bakit siya nagigilty? Bakit siya nagigilty?
Sen, kung okay lang po na hindi ko po siya disclose po sa public.
No, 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 it's not okay. It's not okay with me. Y- sa, i- ikwento mo na. Total, nandito na tayo lahat.
Pasensya na po, Sen. I refuse to answer po for my own safety po.
S P Pro Temp, mag gusto mag-interject ni Sen Bong.
Yung, yung safety mo, sagot na namin.
Ito, isa lang, sagot.
Sagot na ng P N P.
Isa lang tanong, isa lang. Isa lang.
Oh, with the indulgence of S P Pro Temp, Sen Bong uh, Revilla.
Ah. Jing, isa lang, isa lang. Tumakas ka ba o itinakas ka?
Ah, anong difference?
Ikaw ba yung tumakas, Miss Alice, o yung taong ito sa papel, tinakas ka niya?
Ikaw ba tumakas o itinakas ka?
I don't think you need advice of a lawyer to answer that question.
Oo nga, factual question lang.
Ba't kailangan pa? Napakasimple
My God.
Uh, ah, Sen, ah, siya po nag-initiate po, pero along the way po, along the way po, hindi po kami magkasama.
ng tanong. So, itinakas ka niya. Oo nga, oo nga. So, itinakas ka.
Ah, so nung pag-alis nyo sa yate, sorry Sen Bong, quick ano lang.
Hindi ka tumakas. Magkaiba kasi yan eh.
So nung pag-alis nyo sa yate sa Manila, kasama yung taong nakasulat sa papel?
Yes, yes, sir.
Hindi po, hindi po. Wala po.
Hindi rin.
Opo.
Okay. Sen, the indulgence of S P Pro Temp.
Madam Chair, ibig sabihin, Madam Chair, itinakas po siya. Is that, I just wanted to clarify, hindi ka tumakas. Itinakas ka nitong tao na ito?
Um, hindi, ang nangyari po dyan,
Desisyon mo ba na umalis o ang taong ito ang nagdesisyong umalis ka?
ah,
Kasi sabi mo gusto mo na sanang umatras.
Yes or no lang? Yes or no lang? Desisyon mo bang umalis o itong tao na ito ang nagdesisyon para sa'yo umalis? Kaya niya pinacilitate ito.
nung una po, siya po nagdesisyon po para sa akin.
Nung una.
So, yun nga.
Nung una po.
Tapos nung pangalawa, ikaw na rin.
Nung pangalawa po, dahil meron po ako ulit ng mga naririnig, nababalitaan po, natatakot na po ako din talaga.
So ikaw, sinabi mo sa kanya, nagsalita ka ng masama sa kanya. Hindi ka natakot sa kanya noon dahil nagsalita ka ng masama sa kanya. At parang sinasabi mo, nung una siya ang nag-initiate na ikaw ay tumakas.
Opo.
Hindi ba ito ang mastermind mo? Itong mastermind ng lahat na ito, amo mo ito? Itong tao na ito?
Ah, Sen, wala po akong amo.
Okay. So, ikaw ang big boss na lahat,
Ikaw ang big boss ng lahat ng Pogo sa
Hindi rin,
tama?
Bamban?
hindi rin po ako big boss ng Bamban.
Ano ka, kung hindi ikaw ang boss, kung hindi siya ang big boss, anong papel mo, Miss Alice, sa Pogo sa Bamban?
You are under oath, ha? At ang dami nang lumabas sa pagdinig na ito.
Ah, Madam Sen, Ma- Madam Chairman, ah, doon sa Pogo, sa Bamban, ang participation ko lang po doon ay yung lupa na dati po sa akin.
No, no, no. We've gone way beyond that na. Uh, Sen- uh, yes, Sen Joel?
Yes, uh, Madam Chair, just, just to put on- into the records, no?
Before the uh, Sen- S P Pro Tem.
Ah, itong tao na ito, sabi niya nung una siya nag-initiate na itakas siya.
Mm.
Pangalawa, Madam Chair, nagalit siya at sabi niya na itong lahat ng nangyayaring ito, parte siya kung bakit nangyayari ito. Inamin niya na yon, Madam Chair. So, ibig sabihin, Madam Chair, itong tao na ito, malaki ang, ah, hindi man niya amo ito, malaki ang participation nito sa mga illegal activities niya, Madam Chair. Just to put that on record.
Yes, salamat, Sen Joel.
Madam Chair, only one question.
Yes, S P Pro Tem.
Uh, Madam Alice, ito bang ah, pangalan na sinulat mo sa papel? Ito ba nagtangka sa buhay mo ito? Ito ba yung nagtatangka sa buhay mo?
Yeah, nung huli po, hindi po siya exactly, pero meron din po ako nabalitaan.
Na siya. Ito sinulat mo.
Ah, nung huli na po.
Kaya nga, so anong anong motive? Kung itong taong ito na sinulat mo sa papel, eh nagtatangka sa buhay mo, bakit siya?
Sa umpisa, hindi naman po ganun eh. Sa umpisa, okay naman po lahat.
Oh, oh, oh ngayon, nung bandang huli, oh, ano,
Ah, nung bandang huli lang po. Nung bandang huli, ma- marami na rin po ako narinig na ah, Sen, um, I refuse to answer po for my safety po, please.
oh, ano yung mga narinig mo? Ito.
Actually, dahil nasabi mo na sa amin na hindi na kayo good nitong taong ito and in fact, sagot mo kay S P Pro Tem, isa siya na nagbabanta o parang nagbabanta sa iyo, all the more, dapat sabihin mo yung lahat ng totoong alam mo, ginawa mo, ginawa niya, para yung proteksyon na ibinibigay na ng P N P, maaring ibigay ng N B I, ibinibigay ng Senado, ay yan ang proteksyon.